Magmula nang mahiwalay si Kathryn Bernardo sa dating nobyong si Daniel Padilla, maraming pangalan ang lumutang na gustong iparehas sa kanya. Dalawa nga sa pinakaumangat na iniuugnay sa kanya ay sina Alden Richards at Jericho Rosales. Kamakailan ay tila nakumpirma na nanliligaw daw sina Alden at Jericho sa kay Kathryn. Sino ang bagay sa kanya? Team Echo ka ba o Team Alden? The Philippines Showbiz List presents: Sino ang mas bagay kay Kathryn Bernardo? Si Alden o Jericho? The Leading Men. Sina Alden at Jericho ang mga nangunguna sa listahan na gusto ng publiko na maging leading man ni Kathryn, lalo pat parehas na magagaling na aktor ang dalawa. Ganun pa man, hindi maipagkakaila na sa ganitong usapin tila mas angat si Alden dahil subok na ang samahan nila ni Kathryn. Ang pagpares sa kanila ay naghatid ng sorpresa at magkahalong reaksyon sa madla, lalo na at nagmula sila sa magkaibang network. Pero sa hindi inaasahan, ang bago sa mata nilang tambalan ay agad na kinagat ng mga manonood. Kitang-kita ang pagiging natural ng mga ito sa pagbibigay ng kilig, hindi pilit at ramdam ang kakaibang koneksyon sa bawat isa. Kaya naman bukas si Alden sa pagsasabi na anumang oras at kahit busy man ang kanyang schedule, talagang paglalaanan niya ng panahon na makatrabaho muli si Kathryn. Kung gaano kadeterminado si Alden na makasama muli ang kanyang leading lady, syempre hindi naman nagpahuli si Jericho. Katunayan, hindi pa man nagkakasama sina Kathryn at Jericho sa isang proyekto ay marami na nagsasabing papatok ang tambalan ng mga ito. Kaugnay nito, noon pa man ay naroon na din ang pagpapahayag ng paghanga ni Jericho kay Kathryn bilang isang magaling na aktres at magpahanggang ngayon ay hindi nawawala ang kanyang pagnanais na makatrabaho ito. Matatandaan na sa isang interview noong 2019 habang ginagawa ang Hello Love Goodbye at sa kasagsagan ng ingay ng tambalang KathDen, hindi nilihim ni Jericho ang kanyang saloobin kung saan ay inihayag niya na naghihintay lamang daw siya ng pagkakataon na makasama si Kathryn sa isang proyekto. Naunahan nga lang daw siya ni Alden. Ganun pa man ay willing to wait naman daw siya para kay Kathryn. Ang kaalamang ito ay ikinatuwa naman ni Kathryn na anya nakaka-flatter, lalo pa at nanggaling ito sa isang Mr. Jericho Rosales. At kung pagbabasihan ang mga nangyayari ngayon, mukhang mabibigyan na ng pagkakataon na makatrabaho niya si Kathryn. Mula nga nang maging single si Kathryn, mas naging consistent si Jericho sa pagpapahayag kung gaano niya talaga kagusto na isa siya sa maging leading man nito. Alden and Jericho proud on Kath embracing her single era. Habang sinasalubong ni Kathryn ang yugto ng pagiging single, nagpakita naman ng suporta sa kanya sina Alden at Jericho. Sa magkaibang paraan, nagpabatid ang mga ito kung gaano sila ka-proud sa pagyakap ni Kathryn sa panibagong chapter ng kanyang buhay bilang single.
Katunayan, sa isang interview, binanggit ni Alden ang mga napansin niya kay Kathryn after the breakup. Naroon ang kasiyahang kanyang nadarama sa pagsasabing sobrang proud at natutuwa siya sa kanyang nakikita na para bang kumawala na nga raw ito sa kanyang shell. Giit pa ni Alden na ang lahat ng nangyayaring magandang bagay ngayon sa buhay at career ni Kathryn ay talagang deserve nito. Samantala, maging si Jericho ay nagpahayag din ng kanyang pagmamalaki at pagbati sa bawat hakbang na tinatahak ni Kathryn. Katunayan, sa contract signing event ni Kathryn sa ABS-CBN, isa sa sorpresa nagbigay ng mensahe ay si Jericho. Maliban sa kahilingan niyang makatrabaho ito, sinabi ni Jericho na matagal na niyang pinagmamasdan si Kathryn at magaling anya ito sa kanyang ginagawa. Dagdag pa sa pinapakitang suporta ni Jericho ay ang pag-iiwan niya ng mensahe sa mga social media post ni Kathryn. Kabilang nga rito ang isang Instagram post ni Kathryn kung saan ay nagbigay siya ng live update tungkol sa kanyang kauna-unahang pagkakataon na bumiyahe mag-isa patungong ibang bansa. Isa nga sa unang napansin ang iniwang komento ni Jericho. Binati niya si Kathryn sa pagsasabing, "You go girl, proud ya," kalakip ng salute emoji. Jericho and Kathryn's moments together. Sa lumipas na mga araw, mas lalo pa ngang umigting ang kompetisyon kung sino kina Alden at Jericho ang tunay na nababagay kay Kathryn. Hindi na lamang basta interview o pag-iiwan ng mensahe dahil tumulay na kaganapang ito sa aktwal na pagsasama kung saan ay tila ba kanya-kanyang diskarte na ang dalawa. At sa pagkakataong ito, hindi nagpahuli si Jericho. Katunayan, kasunod ng hiwalayan ng Kathniel, agad na iniugnay siya ng netizens kay Kathryn dahil na rin sa kanilang sightings together. Una na nga rin ang bonding nila kasama ang ilan sa Mr. M Baby noong January 2024. Sorpresa sa pagtitipon na yon na isinagawa ni Mr. Johnny Manahan na dating presidente ng Star Magic ang presensya ni Kathryn, lalo pa at purong seniors niya ang kasama bukod kay Jericho. Ang tagpong ito ay nasundan pa na mag-viral naman ang kanilang late night jog. May video din na makikita naman ang pagtakbo ng dalawa habang kasama nila ang aktor ding si John Manalo na pamangkin ni Jericho. Marami sa kanilang fans ang natuwang makitang nag-e-enjoy ang dalawa sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan matapos mahiwalay sa kanilang partner. May mga fans din ang nagpahayag ng kilig at ng mga haka-haka tungkol sa posibleng proyekto sa pagitan ng dalawa. Gayunpaman, nilinaw ni Kathryn na ang late night jog ay simpleng paglabas ng magkaibigan lamang at walang professional na implikasyon. Dagdag pa niya na mataas ang tingin niya kay Jericho na inilarawan niya bilang isang tunay na mabait na tao. Mas lalo pa ngang umingay at nabigyan ng kulay ang lahat nang masilayan ang kanyang presensya sa ginanap na 28th birthday celebration ni Kathryn sa beach party sa El Nido, Palawan. Sa mga larawan at video na naibahagi online, kita ang kasiyahan ng bawat isa na ini-enjoy ang moment kasama ang ibang bisita sa pagtitipon. Ngunit isa sa agaw pansin ang ginawang paraan ni Jericho upang mapasaya ang birthday girl. Tila ba naghaharana siya gamit ang awiting Ang Huling El Bimbo ng Eraserheads sa harap ni Kathryn at mga piling kaibigan sa showbiz. Kita namang naaliw si Kathryn na sumasabay pa sa pagkanta.
Alden's sweet gestures to Kathryn. Katulad ng inaasahan, hindi nagpatalo si Alden. Katunayan, mas lalong umingay at tumindi ang kompetisyon sa pagpasok niya sa eksena. Sa ginanap na island-themed birthday celebration, tunay na sorpresa at ikinagulat ng karamihan ang kanyang pagdalo. Tulad ni Jericho, nag-alay din si Alden ng isang kanta para kay Kathryn na kitang-kita ang magkahalong kaba at hiya. Hindi na nga nagpaawat pa si Alden dahil maging sa intimate post-birthday celebration ni Kathryn, kasama ang malalapit na kaibigan at pamilya, muling nasilayan ang kanyang presensya. Ang pagdalo ni Alden ay sorpresa hindi lamang sa kanilang mga tagahanga, kundi maging kay Kathryn na hindi inaasahan na pupunta ito. Marami nga ang kinilig sa tagpong ito kung saan nagdala pa si Alden ng isang malaking bouquet ng Ecuadorian roses at regalong nakalagay sa paper bag. Sa parehong okasyon, nahagip din ng kamera ang sweet moments ng dalawa kung saan ay makikitang niyakap ni Alden si Kathryn. Spotted din ang suot nilang black ring na parehong nakasuot sa kanilang kanang hintuturo na pinaniniwalaan ng mga netizen na couple rings. Hindi na nga natapos-tapos pa ang pagiging sweet at pagpaparamdam ni Alden kung gaano ka-espesyal sa kanya si Kathryn. Dahil sa ginanap na housewarming party ng pamilya nito kamakailan, ay mas lalong tumindi ang espekulasyon sa kung ano ang tunay na namagitan sa kanila. Marami ang natuwa nang makita na isa sa mga bisita si Alden, patunay na mainit ang pagtanggap sa kanya ng pamilya ni Kathryn at nais na maging bahagi ito sa panibagong chapter ng kanilang buhay. Sa kabuuan ng mga kaganapang ito, kitang-kita kung gaano kakomportable sina Kathryn at Alden sa isa't isa. Kaya naman nariyan ang mga tanong kung nililigawan ba ni Alden si Kathryn. At sa isang interview sa kanya kamakailan, walang direktang pag-amin o pagtanggi si Alden pero binitawan niya makahulugang sagot na, "What you see is what you get." Alden and Jericho are courting Kathryn. Kaugnay ng hindi matigil-tigil ang mga katanungan kung nanliligaw na ba sina Alden at Jericho kay Kathryn, nagbigay ng kanyang nalalaman rito si Ogie Diaz. Sa kanyang YouTube channel na Showbiz Update noong April 14, binahagi niya nakarating sa kanyang balita na nanggaling daw mismo sa kampo ni Kathryn. Ayon kay Ogie, sinabi sa kanya ng source na nanliligaw na nga raw itong si Alden kay Kathryn at kitang-kita naman daw ito sa kanilang body language. Dagdag pa ni Ogie, gustong-gusto daw ng pamilya ni Kathryn, lalo na ng ina nitong si Mami Min si Alden. Kaya raw natutuwa at naaaliw ang pamilya ni Kathryn kay Alden dahil isa itong negosyante, financially stable at responsable. Dagdag pa ni Ogie na mga katangiang hinahanap daw kasi para kay Kathryn ay tinataglay ni Alden. Kasunod niyan, nabanggit din ang panliligaw rin ni Jericho kay Kathryn na base sa kwento ng kanilang source. Pero ayon kay Ogie, kung botohan daw sa pamilya ni Kathryn, parang mas boto daw ang mga ito kay Alden. Nang tanungin naman ng kanyang kasamahang si Mama Loy kung bakit wala si Jericho sa housewarming party, sinabi ni Ogie, "That answers the question." Nilinaw naman ni Ogie na baka naimbitahan din daw si Jericho pero nagkataon lang na busy ito sa ginagawang proyekto.
Samantala, ipinakita rin ni Ogie ang isang kumalat na post ng isang fan na sinasabing inabangan nila sa isang awarding ceremony si Alden, pero hindi raw ito sumipot na mas pinili nitong puntahan si Kathryn sa house blessing. Ayon kay Ogie, kung totoo man daw ang post na ito, malinaw na talagang priority at mahal ni Alden si Kathryn. Bagamat wala pang kumpirmasyon kung may katotohanan ang panliligaw ni Jericho at Alden kay Kathryn, marami sa kanilang mga tagahanga ang nagpabatid ng suporta. Kanya-kanya na pagbibida kung sino nga ba sa dalawa ang tunay na nababagay kay Kathryn. Si Jericho na mas matanda sa kanya, hiwalay sa asawa at may binatang anak. O si Alden na walang sawa sa pagpapakita kung gaano ka-espesyal sa kanya si Kathryn.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!